Ooh, ooh. 2, 1, 2, 3. Kaya namang makayanan, kahit pa na nahihirapan, kahit lungkot dumaraan, pag natuyo na ang luha, parang nahipan ang iyong kandila, init ay wala. Hindi ba pangako mo nung una, tiwala'y ingatan, baka naman sa susunod na habang buhay ay na lang. Di talaga inasahang magkagulo, magkagulatan, tahanan pinagpaguran, saan na napunta? Hindi ba pangako mo nung una, wala'y ingatan, baka naman sa susunod na habang buhay.
Di ba pangako mo nung una, tiwala ingatan, baka naman sa susunod na habang buhay. At kahit nabago na ng oras, ang puso ay naugas, ikaw pa rin sa susunod na habang buhay. Ikaw pa rin ang pipiliin kong mahalin sa susunod na habang buhay.
Ben and Ben!
Okay.
Lagot kayo, may pinaiyak kayo.
Kaya ko pa ba?
Lagot kayo.
Nanood kasi ako. Nanood ako ng movie.
Lagot kayo.
Hindi, tsaka galing kasi kami sa news kanina nung anim na kids. Eh, tapos yung kanta Sa Susunod na Habang Buhay.
Bata, oo. Oo.
Sakto-sakto.
Oh.
Mga kapatid, award-winning folk pop band, Ben and Ben. Amazing, you guys.
Guys, promise, masaya kami.
Oh, isa pa to!
Masaya kami.
Pag mga nanay kasi, iba din yung ano. Ben and Ben. We love you, Ben and Ben.
Ben and Ben naman kasi.
Mali, mali, mali.
Ben and Ben kasi.
Grabe.
Iba kasi yung tama pag live, ano?
Okay.
Ang swerte, oo, ang swerte natin this morning.
Hindi, tsaka pwede rin siya pang magulang pala.
Oo.
Kasi I thought it was para love story. Pero ang maganda sa mga kanta nyo, nagtatranscend siya kahit pang magulang, pang romantic love. Ang ganda.
Sino master of lyrics?
Mm.
Yung akin yung sagot yung sa susunod na habang buhay.
Habang buhay.
Pero yung actually yung word na sa susunod na habang buhay, kay Paolo galing.
Nice.
Nakahapon ko lang nalaman nung nagkukwentuhan ka. <laughs> No, kasi medyo
Talaga?
Batuhan lang kayo.
<laughs> Batuhan lang?
Hindi, dumalaw kasi kami sa bahay nila Dingdong tsaka ni Marian. Tapos sabi ni Miguel, alam mo si Paolo yung nag-coin ng term na sa susunod na habang buhay. Sabi ko, ah, talaga?
Ikaw pala.
Oo. Oo, kasi nakalimutan ko na kasi.
Ganun yung collab nyo. Kung minsan nagkakapalitan na kayo ng ideas, hindi nyo nare-realize.
Oo, yung nangyari kasi sa song na yun, parang sabi ni Paolo, parang maganda yung may song na yung title niya, Sa Susunod na Habang Buhay.
A week before, and then like one week later, nasa Bicol kami, tumutugtog. May gig kami sa Bicol. Tapos nasa hotel room kami like mga 3 a.m. na. Hindi ako makatulog. Tapos naalala ko yung sinabi niyang "Sa susunod na habang buhay." Tapos may naalala lang akong malalim na life experience na bumabagabag sa akin nung time na yun. Tapos, pag di ka talaga makatulog, tapos dumarating lang talaga yung mga words, tsaka yung melody. Tapos natapos yung kanta nung may araw na, mga 6.
Kanina sabi ni Mama Dimps, no, tong song na to, pwedeng maraming meaning, pero can you tell us personally, what does this song mean for you? Lalo na when you were making this song.
I think it's, ano eh, yung kantang "Sa Susunod na Habang Buhay." Ang masasabi ko lang actually, yung Rewind na film, nabigyan niya ng hustisya yung totoong kwento
Sobrang ganda din. Ang galing din kasi ni Dingdong at ni Marian.
nung song.
Ang husay.
At ano, parang actually yung song na yan, yung ibang tao, akala nila kasi tungkol siya sa, ah sige, baka sa susunod na habang buhay na lang, parang hindi na siya possible dito. Pero actually, ang sinusubukan naming sabihin doon is, wag mo nang hintayin yun.
Now na.
Oo, kasi kumbaga, at hindi lang yun, yung love that you can have for someone, not just a lover, eh, but also your kid or your parent or even your friend. Parang sometimes, a love can be so great na kahit sa ibang lifetime pa yan, nandun pa rin.